I'm Jolo Kaido, twenty-five years old, from Antipolo City. I'm assistant sales manager here in Megaworld Horizon. Regarding sa family ko, hindi naman po kami mayaman. Although nakakain naman po kami tatlong beses sa isang araw. So, wala pong napamana sa akin yung magulang ko, kundi kagandahang asal at nap- nakapagtapos po ako ng pag-aaral dahil sa kanila. So, ayun po, sa kagustuhan ko kong kumita agad ng pera sa batang edad pa lang, nag-try na ako na nag-try ng, ng benta ng kung ano-ano, hanggang sa na, na-invite ako sa networking. Yan. Doon po sa networking, sobrang dami kong natutunan, although hindi po ako kumita ng malaki. Pero doon po ako namulat sa realidad ng mundo na kailangan mong kumita para ng doble, kailangan mong magnegosyo o kailangan mo pum- pumasok sa sales para talagang mag-success sa buhay o mabili mo yung mga gusto mo sa buhay. Yun nga po, hindi ako kumita, hindi nag-succeed yung networking ko, pero sobrang dami kong natutunan. At pumasok din po ako ng McDonald's nung college. First year college po, nag-start na ako nung, na, na maging crew sa McDo. So, yun. Umaga sa school, hapon po, yun, nagluluto ako ng burger sa McDo. So, nagluluto ng chicken. So, yun, hanggang fourth, fourth year po, nag-crew ako sa McDo. Hanggang sa nakilala ko po si Sir J R,
Si Jolo kasi, na-meet ko siya sa friend ko. Parang bumisita kami sa bahay kasi kaibigan ng friend ko yung kapatid ni Jolo. So doon parang syempre, um, bata pa si Jolo noon eh, nag-aaral pa siya, tapos nag-work siya sa McDo. Then syempre nagkukwentuhan kami ng mga friends, tapos bigla lang siya lumabas. So nakikinig na pala siya sa pinag-usapan namin, bakit, ano yung trabaho, ganyan, ganyan. So parang gusto niya kasing, uh, may, may pangarap, malaki kasi pangarap sa buhay ni Jolo. So gusto niya parang maging successful din. So gusto niya mag-try ng iba habang nag-aaral. Actually, pinagsabay niya yung pag-aaral niya and then yung pagtatrabaho sa McDonald's. Tapos yun, narinig niya about sa real estate. Naging interested siya. So lumapit siya sa akin. Nagtanong siya kung paano, ganito, ganyan, ganyan. At that time, sakto, mag, ano, parang mag-apply ako as manager na sa ibang company, sa developer, no? So doon nag-start. Tumawag siya bigla. Siya yung kauna-unahan ko naging agent.
tinanong ko anong ginagawa niya, anong trabaho nito, parang ganun. Yun, sinabi niya, real estate siya, nagbebenta siya ng condo. Sakto din kasi naghanap siya ng tao. Mag-i-start pa lang siya from ahente, magiging manager na siya that time. So, nag-apply ako. So, wala akong alam. So, sa resume ko, sa previous, ano na to, ah, developer ah, Iniimbento ko lang yung experience sa, sa resume para matanggap lang. Kasi ganun, di ba? Mas mabango kapag may experience ka eh. Kahit wala naman talaga akong alam. Pero thankful ako kay Sir J R kasi sobrang ginabayan niya ako nung sobrang wala akong alam. Hanggang sa ngayon, may alam naman na kahit papano.
Actually, ngayon si Jolo, masasabi ko sobrang ano na siya, malayo na siya sa dati. Kasi nabibili niya na yung mga dati pinapangarap niya lang, may motor na yan. Then meron na rin siyang mga pang negosyo na, yung ba dyan, alam mo yung tricycle. So may mga franchise na rin yun. And then nakakapag-invest na rin siya sa sarili niya. Then savings, of course. Then pagdating naman sa trabaho, si Jolo maaasahan ko yan lagi. Ang kagandahan kasi sa kanya, lahat ng sabihin ko, lahat ng advice ko, sinusunod niya. Wala siyang tanong-tanong. Ginagawa niya lang. Hanggang ngayon, consistent na nakikinig. Tsaka never naging pasaway yan sa akin.
Kailangan mo maging teachable. Teachable ka palagi. So, the more na sinasabi mong magaling ka, na marunong ka, the more na wala ka nang natututunan. Kasi ako, laging sinasabi sa sarili ko, wala pa akong alam, hindi pa ako magaling. Kaya lahat ng sinasabi sa akin ng mentors ko, ayan si Sir J R, si Sir Pau, at yung mga trainings dito sa office, lahat yun na-absorb ko. Kasi willing akong matuto. So, always be teachable. So, yun.